Patay ang isang teenager sa pambubugbog ng isang kagawad ng S K at kasamahan nito sa Punta Santa Ana, Manila. Katwiran naman ng isa sa mga suspect na bigla lang umano siya kaya nagawa niya ang krimen dahil sa pambabastos ng biktima sa kanyang kasintahan. Jim Tejano sa balitang niya.
Hindi matanggap ngayon ng pamilya Ortilio ang sinapit ng kanilang kaanak matapos pagtulungan bugbugin ng isang S K Kagawad at kasama nitong sinasabing anak ng isang opisyal ng barangay sa Punta Santa Ana, Manila. Ang simpleng pangarap ng biktima tila mababaon na lang sa limot dahil sa insidente.
Tapos yung isang lalaki na eighteen years old, yung matangkad na kulot, tinuhod siya sa ngipin, bandang muka. Doon na bumulagta yung anak ko.
Una niyan, kasama ng biktimang si alias Lay ang kanyang mga kaibigan para lang sana mamasyal sa isang parke sa nasabing lugar. Pero ang plano ng grupo tila napalitan ng malagim na trahedya.
Nagsimula po yung konting away po muna, ayon po sa nagkwento. Uh, ayon po dun sa S K Kagawad na nagsabi, binastos po daw yung kanyang girlfriend. Ayon naman po dun sa grupo, eh hindi naman po daw. So nagkaroon ng girian, uh, yun po. Yung nagkaroon po ng girian, uh, pumunta na po yung ilang grupo ng kabataan dito po sa harapan ng barangay.
Sa C C T V video, kita na nagkumpulan ng grupo ng mga kabataan kasama ang biktima sa harap ng barangay. Na ayon sa barangay, itinulog nila ang unang panggugulpi ng S K Kagawad sa isa pa nilang kaibigan na naiwan sa lugar. Maya-maya, bigla na lang lumusot sa isang bakuran ng suspect at bigla na lang nitong sinapak ang biktima. Nakalayo naman ang biktima pero sinundan pa din ito ng suspect hanggang sa ma-corner sa isang tindahan malapit sa barangay.
Natigil naman po yung away. So bumalik po yung biktima dito po sa harapan ng barangay uh, after po nung konting girian na yon. Uh, tapos po, uh, hindi ko po alam kung ano po pumasok sa tuktok ng S K Kagawad. Bigla pong sinugod yung biktima. Isang tanod po na nakared at saka isang S K Kagawad at kasalukuyan pong bibili po sa tindahan, yung isa pong tanod namin, nasakto po, napaawat na din po.
Um, nasa ano niya, sa autopsy niya is traumatic head injury. Sobrang sakit. Gusto kong bumawi. Kung ano nangyari sa anak ko, ganun yung gusto kong mangyari sa mga gumawa sa anak ko.
Hawak na ng M P D Homicide ang dalawang suspect. Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag ang dalawa. Jim Tejano, para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.